Libo-libong mga mamamayang Pilipino ang nagtipon sa Luneta ngayong September twenty-one para sa isang panawagan, iwaksi ang korupsyon sa flood control. At ngayong araw, ginugunita rin ang anibersaryo ng deklarasyon ng martial law ng yumaong diktador na si Ferdinand Marcos Senior Kinausap namin ang ilan sa mga nagpoprotesta. Ano nga bang hinaing nila?
Sa tingin ko, nagkakaisa talaga ang bayang Pilipinas. Walang kulay-kulay dito. Talagang lahat galit sa korupsyon kasi lahat naman naapekto, lalong-lalo na yung mga mahihirap.
As a family, tingin ko bawat individual, as a Filipino, uh, we need to be part of this and we are part of this. So, part tayo ng solution, part din tayo ng problema. I think uh, mag-start siya sa uh, kamalayan na imulat yung mata ng pamilya ko.
Ngayon, mas madami, mas matibay. Uh, ang laban kasi natin, korupsyon na, hindi na siya basta-basta, hindi na siya uh, isang sektor lang ang naaapakan. Mula sa mga magsasaka, mula sa mga estudyante, hanggang sa mga manggagawang Pilipino, naaapakan.
Pag pinakita natin yung pagkakaisa, makikita natin ang malawak na ekspresyon ng pagtutol o pag-warning sa gobyerno.
Yung kabataan ang mag-e-ensure na ang galit na nararamdaman natin ay hindi mabibitawan at kailangan mapanghawakan natin. Ang kailangan natin gawin ngayon ng hamon, no, hindi na bumalik yung ganitong klaseng sistema. So, ang kailangan natin mangyari, bumuhos pa sa mga kalsada, dumami ang ating gawain para isiwalat ang katotohanan, isiwalat yung alternatibo na gusto nating mapatupad.
Monica Lequigan para sa Fight Media.